Kung totoong merong SPA ang nasabing lola ng inyong mama, no? Ang pinaka the best niyan ay patingnan po ninyo sa lawyer kung ano bang nilalaman ng SPA. Kasi kung SPA lang po 'yon, no? Na kung saan ay pinagkaloob ng lola ninyo ang nasabing property doon sa kanyang anak, no? Ay maaari pong hindi po valid ito kasi hindi naman po ito, kung hindi ito tinatawag nating na last will and testament. Kasi po ang SPA ay hanggang, ang valid lang po yan hanggang buhay po, no, yung principal. Eh, pag namatay na yung principal at wala naman pong partial performance, no, ay na binigay doon sa attorney in fact ay hindi po maging valid na yan. Yung tungkol naman doon sa may nagki-claim doon sa supposed to be na pinamahagi yung lupa sa kapatid ng mama mo o sa papa mo, no? Ay matter of evidence lang yan. Eh kung meron silang sinasabing nabili na nila, patunayan nila yon, no? Dapat meron silang kasulatan, okay? Ngayon, mukhang wala naman kayong sinasabi na tungkol na nagkaroon na ng settlement of estate doon sa nasabing property. So ang gagawin ninyo, ang mga surviving heirs ng nasabing lola ng inyong ng lola, no, ay mag-file kayo ng petition for judicial settlement of estate upang sa ganon, no, ay dito na magkaalaman kung sino ba talaga ang may karapatan sa nasabing property. Kasi mayroong bumili, tapos meron ding issue about inheritance dito, and meron ding issue tungkol doon sa nasabing SPA, whether this could be a substitute for a last will and testament. Sa tingin ko naman, base sa kwento mo, ay hindi ito maituturing na isang last will and testament. Pero patingnan din nyo sa lawyer, no? Kung ito ba ay maituturing na yung sinasabi mong SPA, which is actually a last will and testament. Nakipag-ugnayan ka sa inyong lawyer for further legal information and guidance. Lamang na kayo pag may alam sa batas.